So guys, welcome back. Welcome back again sa aking channel at naligaw na naman kayo muli dito sa aking YouTube channel at Facebook page. Yun nga mga master, no, for today's video, or magbibigay lang tayo ng tips para sa ating motor na NMAX version 2 at i-discuss din natin yung mga common issue, no, para to doon sa mga new owner ng NMAX version 2 para naman hindi kagad kayo magpanic once na malaman nyo. Ito naman ay sinishare ko lang bilang isang kahit papano 1 year mahigit na tayong user ni NMAX version 2, and then so far wala pa namang major issue na nangyayari sa ating motor. Okay, let's go! Umpisa na tayo. Magbibigay ako ng 5 tips para sa mga NMAX user, no, na dapat mo tong malaman. Kung ikaw ay NMAX user, dapat alam mo to. Unang tip ko
Umampit pa!
para tumagal ang lifespan ng inyong battery is, for me, tanggalin mo yung Y-Connect mo, i-uninstall mo or i-unplug mo yung Yamaha Connect.
Hindi ka makakonect tapos hindi ka makakainin.
Yamaha Y-Connect. <laughs> Kulit mo! Kaya kailangan nyo tanggalin yung Y-Connect guys kasi nakaka-drain siya ng battery.
Okay.
Although hindi umaandar yung motor nyo, kahit nakapatay yung motor nyo, nagde-drain pa rin siya ng battery as long as nakakonect siya sa cellphone mo, no?
Manda. Siya.
Tsaka kahit hindi nakakonect sa cellphone mo, ang alam ko, patuloy lang siyang umaandar.
Nakakonect siya.
So I suggest na kung bibili ka ng NMAX, before mo ilabas sa kasa yung motor mo, i-unplug mo kaagad yung Yamaha Y-Connect. So yun yung aking tip number 1, no, para iwas drain, hindi malobat yung battery mo. Number 2, ito yung tip ko. Before nyo i-start yung inyong engine, antayin nyo muna na mawala yung mga loading niya dun sa panel nyo, yung parang may mga application na parang apps na lumalabas. Antayin nyo munang matanggal yon. Pag once na in-on nyo na yung, pinwitch on nyo na yung motor nyo, antayin nyo munang mawala yung nagpa-pop up or uma-appear dyan sa part na itaas ng motor nyo before nyo i-start, no? So kasi masyado kayo nagmamadali na i-start ka agad, pagka on start, parang makaka-apekto siya sa computer box. So dapat relax lang tayo. Pagka on, antayin nyo lang muna mawala yung nagpa-pop up na mga parang logo, and then saka nyo i-start yung motor. Number 3 guys, itong tips number 3 natin is yung iwasan yung gumamit ng side stand sa inyong motor na NMAX. Huwag nyo ugaliin na mag side stand. Lagi dapat, lagi kayo nagsi-center stand pagka sa tuwing magpa-park kayo. Kasi guys, ako na nagsasabi, maraming, maraming, maraming akong kakilala or nakita na talagang bumabagsak yung motor nila pag naka side stand lang. Kasi ang issue talaga dyan sa side stand ng motor natin is masyadong malambot siya.
No? Especially pagka yung mga kalsada is palusong, nako, madaling masusubsob ang inyong motor nyo. Kaya yan ang tip ko sa inyo guys, yung number 3, iwasan nyo talagang gumamit ng side stand. Kung maaari, lagi nyo i-center stand ang inyong motor pagka kayo ay magpa-park, lalo-lalo na kung matagal kayo mawawala. Kasi masagi lang ng konti yan, madadaos-dos agad siya at mababagsak. Ang tendency nyo, magagasgasan yung flarings nyo, mapapagastos kayo ng malaki. No? Tip number 4, regarding naman dun sa fuel naman, sa fuel cap, sa takip ng NMAX natin guys, iwasan yung basta-basta na lang isarado yung takip nung sa gasolina nyo, no? Yung sa fuel cap. Kasi before na experience ko, nagkamali ako ng pagsarado sa kanya, parang nakaangat yung isa, yung isa naman, yung sa baba, is yun yung na-shoot. So nung naila ko na siya, hindi ko na siya ma-open, hirap na hirap na ako mabuksan. Eh nung time na yon, wala akong dalang long nose na pliers, kaya hirap na hirap akong buksan siya. Yun lang yung solusyon mo para mabuksan mo siya, kailangan mo ng pliers. Kasi parang naglalak na siya eh, hindi na siya kaya ng normal na puwersa ng kamay mo, mahirap tsaka masakit. So iwasan nyo before, pagka magsasarado kayo ng takip nung gas tank nyo, siguraduhin nyo na center, nakagitna siya pag sinarado nyo. Kasi once na magkamali ka talaga, sinasabi ko sa inyo, iiyak ka talaga sa asar. <laughs> At ito naman yung aking last na tip naman, no? Panglimang tip natin sa ating motor, no? Sa magbubukas kayo ng upuan mga master. Ito, marami akong napapansin dito kasi ugali nila na yun na pagka sinasara nila yung upuan is pinupukpok nila. So wag, hindi dapat ganun guys. Dapat ano lang, kahit itulak mo na lang ng bahagya, kusa siyang maglalak. Kasi pagka lagi nasanay tayo ng laging pinupukpok, ang tendency niyan katagalan, nasisira yung lock nung ating upuan na NMAX, which is sensitive, very sensitive ang lock ng NMAX, no? Kung hindi naman kailangan pukpukin pa, kahit itulak mo lang ng bahagya, ay maglalak na siya. So iwasan natin na, yun nga mga master, iwasan natin na mag-isara siya ng malakas. So tapos na tayo sa pagbibigay ng tips, no? Doon naman tayo sa common issue ni NMAX guys. Hindi mo kailangan magpanic once na ma-experience mo to, no? Kasi siyempre bilang baguhan, pag may naramdaman tayong hindi kaya-aya sa ating motor, natatakot agad tayo, baka may problema yung nabili nating motor, no? So ito yung common issue guys. Number 1, yung common issue ni NMAX, yung brake pad niya is madaling mapudpod sa likod, no? So mapapansin mo yan, baka pagka tumakbo ka na ng mahigit 1,000, nasa 1,000 o 2,000 pa lang is mapapansin mo na na parang maingay na yung sa likod, no? So yan yung common issue, yung brake pad ni NMAX sa likod, sa rear is madali siyang mapudpod, no? At isa pa mga master, yung common issue din ni NMAX is yung parang bago pa lang may maririnig ka na na parang lumalagitik, no? So hindi mo kailangan magamba dahil normal lang yun kay NMAX na pagka umiinit yung makina niya, normally parang may lagitik ka na maririnig, which is normal lang yun, no? So hindi mo kailangan magpanic. Yun lang mga master, no? So far yan pa lang yung nakikita ko na common issue ni NMAX. Ay, hindi pa pala mga master, yung pala yung shock ni NMAX is talagang matigas. So matagtag yung shock ni NMAX. So pagka solo ride ka lang, mararamdaman mo na matagtag talaga ang upuan mo, lalo na especially na sa lubak. Pero pagka may angkas ka naman is hindi siya ano, okay goods naman. Kumbaga yung shock talaga ni NMAX is designed para sa merong angkas, no? So kasi yung iba nagpapalit sila ng shock kasi nga matagtag. Eh, para lang naman, advice ko lang naman yun para sa mga solo ride, no? Sa solo, mararamdaman mo talaga na matagtag. So yun lang mga master, no? Sana may napulot kayo or natutunan kayong aral kahit kaunti, no? <laughs> So yun lang, gusto ko lang ibahagi sa inyo yung mga experience ko bilang NMAX user. Kung bago ka dito sa channel ko mga master, no, huwag mo naman kalimutang pindutin yung subscribe sa YouTube at sa Facebook page din. I-search mo lang yung SarjVenture, lalabas yan, ha. I-follow mo lang ako. So maraming maraming salamat mga master. Ride safe everyone. Sayonara.